Hello mga guys. Ayan, punta kaming ano, punta kaming gabihan. Nguha kami ng gabihan. Tingnan mo dito. Oh. Ganda, puro po. Ayan pa, may unggoy pa mga guys. Oh, kurob, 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 kurob. Ayan, oh. Ayan. Ayan, unggoy. Ay, goy. Goy. Kamerahan ta ka, goy, oh. Kamerahan ta ka, goy. Saka may manok pa, oh, mga guys. Ayan. May isa pang unggoy. <laughs> May isa pang unggoy, tourist guide ko. Ha, saan? Ayun, maraming manukan. Maraming manukan. And dito kami. Daming damo, mga guys. Oh. Daming damuhan. Mga damo. Ito. Manguha kami ng gabi, mga guys. Oh, daming manukan dito, mga guys. Kung bibili kayo ng manok, mga guys, pang sabong, bili na kayo. Ha? Tag 20 mil ang isa daw. Sabi ng tourist guide ko. Yun. Oh. Na aking darling sweetheart. Tourist guide ko yan. Aking darling sweetheart kasi taga dito siya. Ayan. Ano ba tanim iba dito? Ba't tanim gabi? Yun lang. Sino bang nagtanim nito? Ha? Yun lang ang tanim niya, gabi? Ba yan? Ano, guys. Ayan, may ad pa ng baboy dito, mga guys. Kaninong baboy yan? Oh, laki. Ayan, laking baboy. Mga guys. Ano ba yan? Babae, lalaki? Buntis? Alaga baboy, malaki gastos eh.
Kasi sa pagkain pa lang. Ayan, mga guys.
Dito lang papunta roon. Ang malinis. Pinagtabasan namin ng
Dito sa Montalban mga guys, marami ditong lupa na ibibinta. Tapos, bulaklak yata to, love ah. Bulaklak. To. No?
Ano yan, basta may gabi.
Yun. Malaking lupain dito sa Montalban mga guys. Tapos kami ngayon, dito kami sa masukal na kuan, damuhan kasi magkuha kami ng gabi, talbos ng gabi. Yung tourist guide ko. Talbos ng gabi. Ang lagapak-labak-kapak yung maaanuhan namin.
Ito.
Labs ko, may laman nito, may laman.
Ito, kuha natin, oh.
Labs.
Ha?
May laman ito. Ito, itong gabi na to. Ayan mga guys, nangunguha na siya ng ano, gabi. Ito ba, may laman yan.
Saan?
Ito, ito, ito.
Ay, ito gulay.
Ha?
Gulay.
May laman yan eh. Ayan mga guys, oh. Dito na kami sa gabihan mga guys. Ayan, nanguha na siya ng gabi. Labs. Labs. Kamerahan nga rin ako. Saglit. Kamerahan mo ako saglit. Dali. Ayun na. Kamerahan ako ba? Kamerahan mo ako saglit. Hawakan mo muna yung kamera ko.
Dito ka, oh. Anda.
Hello mga guys, welcome to my vlog. Ito, nanguha kami ng ano,
Gabi.
Gabi.
Hindi ko pa no.
Tapos, ayan mga guys, humawak lang ako. Oh, balik ko na yun sa kanya. Ito na. Ikaw na manguha.
Bakit?
Na, ikaw na manguha. Yan mga guys, siya ang manguha. Siyempre, ako ang mag-camera. Yan. Siyang mag-camera mga guys. Ang mag-camera. Na. Yung pinakatalbos lang ang kukunin namin mga guys. Kasi mga guys, dalhin namin ng Maynila. Sa Quezon City. Dumayo lang kami talaga dito mga guys, para manguha lang kami ng gabi. Okay mga guys, siguro napataas na yung video ko. And see the paligid. Tapos may bahay pa, oh. Yun, may mga kawayan. Ayan. Ay, yung kawayan, yellow na kawayan. Yellow. Yellow na kawayan. Okay, bye na mga guys. Bye na. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Ingat tayo lahat. Bye. God bless you all.